Naman, makakausap po natin ang ating emergency and disaster preparedness expert, ang ating suki po sa programa. Huwag ho kayong magsasawa ha, Dr. Ted Esguerra via Zoom. Good morning, Doc Ted.
Hello, Doc Ted.
Ay, maayong buntag, maayong buntag.
Maayong buntag. Andyan po ba kayo sa Cebu or nasan po kayo ngayon?
Papunta pa lang doon. Galing akong Davao, tapos bumalik. Nagpa-deploy ako ng team doon the other night. Tapos nag-facilitate ako ng international team from yung mga tawag nito, from Scandinavia.
Yes, okay.
Sabi.
Nordic countries, okay.
Yeah, but anyway, tapos yung Doctors Without Borders din, naghati sila Cebu and Negros kasi Negros, lalo na Canlaon, is also badly hit, no?
Scandinavia. Opo.
Opo.
So yun,
Canlaon, ano? Yes, narinig ko nga kanina kasi.
Canlaon City.
Yeah, ano po ba ang balita natin dyan sa Canlaon?
Yung Canlaon City, grabe yung wash out ng ano no, ng tubig na ang pagbaba niya sa kabihasnan ay pati bato. Grabe, mud and boulders, no. So there were
O, ito po ba yung malapit sa Canlaon Volcano? Kasi Canlaon City, I'm not sure, Doc Ted. Paki-educate nga ako sa geography.
yes po, medyo malapit siya kaya it's named after the volcano also.
Opo.
So doon kasi yung ano eh, yun yung belt na dinaanan ng typhoon.
Oo, nako. Opo.
Actually, grabe yung mga, I don't know, maybe correct me if I'm wrong, yung tinatawag nating cloud burst, no?
Yes.
So instantly there was just a taas ang payload ng water. Mahirap po yung ano, mahirap yung malaman na on the grabe yung buhos kahit sa Cebu.
Opo.
Even if you have flood control infra, very overwhelming yung water load. So that's how we look at it also at the same time.
Opo. Opo. Yeah, so yun nga po, ang sinasabi nila malaundoy na pagbuhos ng ulan. So hindi nga nila inaasahan, usually malakas ang hangin. Ganyan, so may mga lumilipad na bubong. Pero yung baha po na ganyan po kataas, hindi nila inasahan na, di ba, nakita nga natin, naglutangan na parang laruan po yung mga sasakyan, Doc Ted.
Yes, kasi una, nasanay pa rin tayo. We were not able to reconfigure yung looking at the alert, no? We still look at the wind speed. Parang <laughs> napako tayo doon. When in fact, there are two things that we have to look, no? Sa ano, eh, yung ano ng PAGASA is yung rain, amount of rain in mm, at saka of course yung wind speed. Parang nasanay pa rin tayo na sa wind speed tayo nakatutok. Lalo na yung mga nangyari din sa Kristine sa Bicol, nasa ibabaw ng Bicol. If you look at it sa mapa, sa ibabaw dumaan, parang, okay, sa ibabaw pala, hindi pala siya talaga sa lupa. But the problem is yung ano niya, yung ano ng typhoon, yung lawak.
Dami ng ulan. Opo. Kasi actually, oo, actually, Doc Ted, nafe-feel rin natin yan sa Metro Manila.
Tapos yung wind load.
Kahit sinabing walang bagyo, minsan nga signal number 1 lang, or wala pa ngang signal eh. Tapos may mga pockets of, kumbaga, may areas lang, ano, kung saan biglang ang lakas ng buhos ng ulan at ang bilis. And before you know it, after like 20 minutes, eh, lubog na sa baha yung sasakyan mo. Kumbaga, walang mga signal ito ha, minsan, or one lang.
Okay.
Tapos, ayun lang, concentrated lang sa isang maliit na lugar.
Yeah. Yeah. Tama ka dyan, Nins, no? Pero may isa tayong titingnan, no, na factor. Atras tayo. Alam ko mabigat tong statement na bibitawan ko. Una kasi, we have the first sin. Walang kasalanan tayo. Yung ating urban planning ay very defective. At saka the way we view at development at saka yung comprehensive land use program, no, hindi talaga siya nasusunod. Kaya may mga lugar kasi hindi pwedeng tirhan eh. At natirhan natin for whatever political reasons. Kaya nahihirapan din yung paghinga ng lupa kasabay sa pagdaloy ng ilog. Kasi for example, the problem dito sa Kapatagan ay nagsisimula sa itaas. So huwag mo siyang tingnan, binaha to. Look what's happening upstairs. So we have denudation and human incursion, grabe na activity. Another problem is, masyado tayong lock sa, for example, LGU ko to. LGU ko lang to. I might clean up my LGU, I might susunod ako sa mga environmental whatever programs. Pero yung katabi, wala.
Opo.
So, wala din. And the way we view progress is totally myopic. At saka hindi siya collective. O, isa,
Opo.
ang ganda ng kanal ko, ang ganda ng pailaw ko, samahan, dagdagan ko na, no? Pero yung kabila, wala. Eh, nag-choke doon ang labas ng, ano, kasi landlocked ka nga.
Opo.
Kasi wala tayong collective way of looking at things.
Opo.
So, katulad sa pagbabaha ngayon, sabi ni Niña, sa konting tagulan, bumabaha. Marami pong klaseng baha. Gusto lang natin linawin na maraming klaseng baha. Kung i-breakdown natin siya. May tinatawag tayong riverine flood, which is what happened in Cebu, what happens in Manila, nag-overflow yung ilog. Merong coastal flood. Ano yung coastal flood? It can be tidal. Ibig sabihin, pag nag-high tide, pasok, katulad sa Bulacan, dito sa Navotas, Malabon ba yun? Yan.
Opo.
Meron din tinatawag na flash flood. Yun yung nakakatakot kasi from an elevation, it goes down, lumaragasa siya. Talagang hindi lang kumikitil ng buhay, nagpapalutang yan, nagpapaanod ng bahay. Meron tayong tinatawag na groundwater flood. Tulad din nangyari sa Cebu, grabe yung pag-ulan. Kahit sabihin natin, kahit may mga kalupaan dyan at mga farmland, pero sobra yung ulan, yung absorbing capability hindi na kaya. Ang tawag doon groundwater. And the worst case scenario ito,
Opo.
Way we view progress is semento sa harap, semento sa kaliwa, semento sa kanan, semento sa likod. Konting tagulan, bumabaha. Yan yung problema natin ngayon. Because we are so myopic in looking at progress. No? Marami tayong tinatawag na horizontal expansion. Iipunin ko yan lahat because we don't have like plans and everything. We have the smorgasbord flood. Actually, that's only my lingo. No? Kaya ito na nagugulat tayo what happened. When in fact, first and foremost, ang Pilipinas may pinaka fifth longest shoreline.
Yes.
Storm surge pa lang, kandidato na tayo na madadali tayo. Storm surge pa lang. Fifth longest ah. Kahit sabihin mo, ang liit lang ng Pilipinas. But we have lots of islands. Ang haba ng shoreline. So yung ating pag-ano doon, yung problem natin from the sea is there. Number two, we are annexed to the Great Pacific Ocean. I call it even a wrong name. Pacifico, it should be the Pacify, peaceful. But it gives me around 21 to 23 typhoons. Around 11 to 13 will make landfall. Like katulad itong bumanat sa atin ngayon, si Tino. At yung darating pa. So, grabe na yung ating way of looking at these things.
Opo.
We should reconfigure.
Yes.
No? Ang sisihan dito ay wag lang kasi una, daanan po talaga tayo ng bagyo. Meron na tayong hindi na ma-resolve yung mali na na planning, yung urbanization natin.
Opo.
Gawa na lang natin is we have to stop degradation kasi galing sa itaas yung bumababa eh. At it creates siltation sa riverbed.
So, Doc Ted. Opo.
That's why umaapaw.
Doc Ted, ngayon lang po, as we wrap up po, no, we only have mga less than 2 minutes. Doc Ted, ito na po, paparating na po. Ano po ang pwede natin magawa ngayon, especially, kumbaga, actionable po na mga pwede po magawa ng ating mga kababayan ngayon? Kumbaga, collective effort, as you said.
Sige po, lima lang para hindi kayo kalimutan. Bago darating, sanayin nyo na, buksan nyo na, radyo, sino yung i-ano nyo na, yung parang dito sa programa nyo nakikinig, at saka sa mga sites ng PAGASA, kung meron pang lindol or volcanic, isama si PHIVOLCS. Alamin natin para meron na tayong idea anong pinag-uusapan doon. Hindi po siya mahirap, mas mahirap pa mag-TikTok kaysa magbukas ng PAGASA at saka itong PHIVOLCS, yung mga DOST.
Correct.
Okay? So marunong na po tayo mag-scout para makuha natin update, para matrack natin, lalo na itong bagyo, saan talaga siya tatagos. Number two, alamin po natin saan tayo pupunta. Una pong kausapin natin kamag-anak. Yung kamag-anak o kaibigan or simbahan na pupuntahan din, be sure na hindi siya matatamaan. May preemptive dapat. Pangatlo, maghanda po ang pamilya, lalo na sa mga go bag. Yung go bag may problema, nakita ko po doon sa bubungan, doon sa Cebu, wala akong nakita. Isang go bag talaga, parang kung ano na lang yung mabitbit, no? Hindi ko man sila sinisisi. Pero ngayon po, kailangan natin, meron tayong go bag per member of the family, including your dog and your cat. Separate po ang go bag noon. Hindi sila magbibitbit. Ikaw, andun po yung mga gamit nila, mga vaccination, pagkain, para in case kung ilikas ko kayo preemptive, bitbit po lahat. Panglima po, alamin po natin sa barangay. Kung walang sityo, barangay or municipality, Kung i-evacuate, saan tayo? Kung in case wala tayo mga way out, alamin natin kasi meron silang mga designated evacuation centers. Ngayon pa lang alamin natin kung saan nakatoka yung pamilya natin, kung sa eskwelahan tayo, saan eskwelahan, saang room sa eskwelahan na yon, para hindi na tayo magkarombola. Pwede na tayo pumorma. Pang-anim po, maghanda po tayo yung mga pinaka-importanteng bagay kung mag-shelter in place sa mga hindi bahain, yung mga ilaw natin, no? Special ilaw. Kasi kung sana marami na pong mura ngayon ng mga solar kit or yung mga LED light lang, no? Kasi kung kandila-kandila pa rin po tayo, iniwasan ko po masunog kasi may issue pa rin eh. Hindi pa rin nila nilalagay dyan sa lata na lagay kung saan-saan lang, no? So yung ilaw at saka yung way tayo mag-imbak ng tubig para hindi po tayo magkasakit, nabuhay tayo sa baha, nagkataisuka tayo, doon pa tayo nadali.
Opo. Magkakasakit naman. Opo. Okay, Doc Ted, pasensya na po, wala na po tayong oras.
Opo. Yun po.
Pero thank you for all the reminders. Tama po kayo, ano, yung mga go bags, mga medical, yung mga kailangan po natin pag tayo nagkasakit, yung mga maintenance po ninyo, huwag niyong kakalimutan po. Dapat ready na po yan. No? Doc Ted, maraming salamat.
Mhm. Thank you po, Doc Ted. Ingat po.
Opo.
Ingat po kayo ha dyan sa Cebu. Sa pagpunta nyo sa Cebu, mamaya, malamang sa hindi, nasa Ilocos naman kayo sa susunod.
Mhm. Mhm.
Basta kung nasan yung disaster, nandun po si Dr. Ted Esguerra. Maraming salamat po. Thank you for your service. Ingat po kayo.
Ingat po.